Na. Bro, may umiiyak bro dito bro.
Iyak na iyak.
May umiiyak na yan mga kadol.
Iyak talaga.
My God.
Hey! Sa kanya ba to bro?
Iwan ko. Huwag mong galawin-galawin yan bro.
Explore. Oh, ilaw ito. Uh, gas yung nilalagay dito o uh, kerosene para umilaw to. Yan, may balde at may mga gamit pa. Yan, mga gamit nila. Ha? Hello? Bro, gumagana pa.
Gumagana pa.
Oh?
Ah.
Yan mga explore. May nakita kang buto dito?
Hmm? Ba't yan? Parang kinakain yata yun bro. Ba't yun no? Parang tinatabunan na. Hmm?
Buto yung nakita mo dito?
Hmm, hindi ko lang ano, uh, binidyoan ko na lang. Wala ko na vlog ko dito
Oh, ayan mga ka-explore, magandang gabi. Nandito na naman ako, DUKYO THE EXPLORER po.
Malapit na yung pinaka
Ngayong gabi na ito ay pupuntahan namin yung in-explore ni Mang Kiting na uh, kubo, maliit lang na kubo. So, tingnan natin kung ano yung makikita natin doon o maramdaman o makasagupa.
Sira-sira na po yung kubo yun. May uh, umiyak, nag-uulibol
So, kasama ko ngayon si Mang Kiting. So, yun mga ka-explore.
uh, kubo na yun. Sira-sira na po.
Saan ba kami dadaan?
So, mga kadol, samahan niyo kami dito mga sa may kubo.
So, nakam dito kami sa gitna ng daan ngayon mga ka-explore.
Hindi po ito Dukyo, mga kadol. Para dito tayo dyan.
Saan ba tayo dadaan bro? Dito?
Hmm.
Sige, sige. Masukal yung, madamo yung daan bro.
Oo nga, wala tayo ano.
Ang dami pang pako dito. Oh.
Sobrang sarap po. Mga kadol,
Ang dami talaga pako dito mga ka-explore. Oh. Napakasarap nito. So, kailangan talaga nating tumingin sa lupa, ano, para makita natin kung ano yung inapakan natin. Baka makaano tayo ng ahas.
Ah, dito bro, nagtaka ako dito bro.
Bakit?
Parang libingan ba? Dalawang libingan.
Ha?
At tingnan mo dyan, no, parang may buto. Ah, tingnan mo doon.
Libingan?
Ah, sige, sige, ikaw muna.
Talaga?
Ito, diba? Yan o, parang may buto dyan. Wala na, nawala ng buto bro. Yan.
So may nakita kami dito dalawang parang hukay. Hukay talaga. Hukay talaga sa mga ka-explore.
Yan, nawala talaga. Dyan, dyan bro.
Ha?
Lino ba? Tingnan mo dyan. Walang hukay na.
Anong buto? Anong klaseng buto yun?
Parang butong kahoy.
Ha?
Hmm. Ay, wala na bro. Dito yun bro.
Saan mo nakita banda?
Baka kinain. Kinain ng uh, hayop. Dito, dito, dito.
Dito?
Dito, dito. Oh, wala na.
Talaga? May nakita kang buto?
Kaya,
May nakita kang buto dito?
hmm. Ba't yan? Parang kinakain yata yun bro. Ba't yun no? Parang tinatabunan na. Hmm.
Buto yung nakita mo dito?
No, hindi ko lang ano, uh, binigyan ko na lang. Hindi ko nilapitan ba? Kasi natakot tayo eh. Wala na.
Wala man.
Kaya kasi yung, yung mga daan, no? Yung mga daan ba? Wala.
So, dalawang hukay itong nakita namin dito. Sabi ni Minggating, may nakita daw siyang buto dati pero wala na akong nakita ngayon.
Yung mga sabi no? Uh, shout out po ano, sa lahat po ng mga subscriber po natin yun.
So, iwan ko lang kung huhukayin namin talaga. Pero wag na natin hukayin, matatagalan tayo dyan.
Uh, unti-unti pong umaangat po yung subscriber natin kahit ano lang. So, shout out kay Ma'am Yalin uh, Toribia, kay Team Pastor, sa Ma'am Rizal Labong, Ma'am Maria Maria. Shout out po kay Tumatari, shout out kay uh, Ma'am Rizal, uh, shout out kay Mabili, shout out.
Yan mga ka-explore, uh, para itong rice terraces dito.
So,
Yung hagdan-hagdan yung daan dito para makaakyat tayo. Hagdan-hagdan talaga ka-explore, tingnan mo naman.
Ma'am Rizal Labong, so sa lahat po, sa lahat ng silent viewer po natin.
Yung, para hagdan talaga siya. Sinadya para makaapak tayo ng maayos.
Dito mga kadol para po. Bro, dito bro ba? Kahit araw bro.
Bakit? Ha?
May nakikita ko dito bro.
Ano nakita mo dyan?
Maitim.
Maitim?
Hmm, parang sumusunod sa akin dito.
Uy.
Kasi po, ito bro.
Ano?
Parang bahay dito bro.
Ha?
Parang bahay ba yung ano dyan, mapatag.
May bahay dyan?
Sa una, yung dati.
May bahay dyan dati?
Hmm.
Ano nangyari dun sa bahay?
Ano, na iniwan. Kasi po, yun, may, may kakaiba po talaga dito po.
Talaga?
Kasi dito ay, yun.
Malayo pa ba yung kubo bro?
Layo pa.
Malayo pa? Tara. Oh, akala ko doon, dito pala.
Dito po.
Mara, bakit maraming daan dito bro?
Oo, hindi na po bro.
Para saan tong daan na to?
Patungo lang sa ano, sa ibang daan.
Nakapunta ka na sa dulo nito?
Hindi pa.
Hindi pa?
Hindi pa, hindi ko pa.
Pero dito tayo dadaan.
Oh, hindi ko pa napunta na.
So ayan mga ka-explore, parang nakaway yung daan dito. So hindi kami doon papunta, dito pala.
So,
Ito may daan din dito. Dito kami aakyat.
grabe, bro. Hindi natin yan pakinggan.
Uy.
Ano yan? Yan bro?
Ano ba to? No. Masyado na ako magugulatin ah.
May mga bato?
Yan, dito, liko na naman.
Oh.
So yun mga kadol. Medyo maingay. Kasi po malapit po tayo sa ilog. Kasi yung nakarang araw po ay sobrang lakas po yung ulan. At saka kanina umulan po mga kadol. Umulan man kanina bro.
Doon sa siyudad, hindi. Dito, umulan ba dito?
Dito umulan din konti lang.
Umulan dito.
Hindi siya masyado kalakas. Sa yung nakarang araw ay sobrang lakas ang
Bro, alam mo ba tao pangalan nito bro?
parang ano yan. Kal, uh, kalimutan ko na.
Anong tawag di anong tawag ninyo dito?
Ano ganing tawag niya.
Oh, aslero.
Ga, ah, gapang-gapang sana.
Ang tawag nito sa amin doon, daupang.
Oh, daupang dahil, daupang. Gapang-gapang naman.
Daupang.
Malapit ng sasabi ko.
Daupang po yung tawag yung damo na yan doon sa amin.
Ito, ito, kinakain ko kapag pumupunta ako dito.
Napakatakot, na, nakakatakot naman tong lugar na to bro. Ang, ang, ang liit pa ng daan. Maliit lang talaga yung daan. Tao lang yung pwedeng dumaan dito.
Bro.
Ha?
Ang dami ng mga rinig natin mga boses. Lalo na kapag mapunta natin yung kubo bro, makabot tayo dun. Ayan.
Oh, na, nasagi mo.
Bro. Oh, may ibon bro. Ibon ba yan? Bro, ibon bro.
Asa? Saan?
Ano?
Ibon?
Hmm?
Ah.
Lamok ko yan bro.
Asa?
Yung salag.
Ay, salag. May ibon ba?
Ano? Tingnan mo sa ano?
Ay, meron, merong ibon. Pero huwag na natin, huwag na natin galawin yan dahil uh, umiitlog.
Itlog.
Umiitlog sa kanyang salag. O, ano bang Tagalog ng salag? Yung salag ay, yun po yung kanila, kanilang iniitlogan.
Ayan bro.
Iwan ko, ano yung boses na yan? Ibon siguro yan. Kakatakot naman tong lugar na to bro. Paikis-ikis yung daan.
Bro, ano bro? May maliit na boses.
May maliit daw na boses. Ano yan bro? Ano yan Mang Kiting?
Sayang naman. Ano?
Da, dyan tayo ba? Da.
Oh, sige.
Tara.
Lapit tayo.
Malapit na tayo.
Hmm. Mamasig lang ta. Baka.
Yan mga ka-explore, grabe nakakatakot ng lugar na to. Napakaka ano talaga. Hindi mo nga maano yung langit oh, dahil may mga kahoy sa ibabaw. Wala ka talaga makita sa ibabaw mga ka-explore. Puro kakahuyan. Oh? Puro kakahuyan talaga. Maganda to puntahan pag araw bro.
Oo, oh, puntahan ko uh, araw yung in-upload ko. Kaso ay natakot ako.
Nakakatakot talaga yung area.
Lapit tayo bro. Oh. Nagdasal ka na mga bro.
Doon pa sa bahay bro.
Nandiyan na.
Malapit na ba?
Hmm. At yung ano bro, yung pag ano ko lang, yung dito, ah, yung nakarang araw, pag uwi ko, parang biglang may ano ba, sumulpot. Yung puti.
May sumulpot dyan.
Mm-hmm.
Ikaw lang mag-isa na pumunta dito.
Ako lang mag-isa bro.
Naku. Wala. Ang tap.
Bro, tindigan ng driver bro.
Ang tapang mo naman bro dahil mag...
Bro, mag-ingat ka bro.
Ha?
May, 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 ano, may, may nagpaparamdam na, tingnan mo.
Ha? Ala, ayan na naman.
Hmm.
Ayan na, ayan na naman bro.
Ayan na lang.
Grabe na to.
Wala na to.
Ayan o.
Walang tubig dito bro.
Naku. Ayan. Ah... Uh, yung balat ni Mang Kiting, sinyalis na naman ng nagbabadya ng hindi magandang mangyayari.
Bro. May aswang na naman.
May aswang?
May boses ng aswang.
Saan ba banda? Saan banda yung aswang?
Tingnan mo yung paligid baka nagtago na.
Aswang, magpakita ka.
Ito. Ito na.
Magpakita ka kay Mang Kiting.
Ito.
Andyan na ba?
Ito.
Ikaw na mauna.
Ikaw muna.
Ako mauna.
Hmm?
Sige, ako na mauna. So ako na mauna mga ka-explore.
Malapit, malapit na dito.
May tao ba tong bahay na to bro? Wala.
Lah, hmm. Sabi, ang dami mo.
Ano? Ano ba yung gumalaw doon?
Hmm? May gumalaw ba?
Ano, may gumalaw dyan?
Hmm.
Di kaya, di kaya yun ahas?
May boses na bro.
Asa? May boses?
So, apak, apak.
Saan banda?
Hmm.
Hmm?
Hmm?
Lah.
Hindi siya masyado malakas.
Meron nga.
So, pinagpapawisan ako mga ka-explore. Talagang nakakatakot ang lugar na to.
Bro, nandun na bro.
Asa?
Kubo.
Ay, nandun. Ay, yan. Yan pala yung sinasabi mong kubo.
Hmm.
Sige, sige. Unti-unti natin lalapitan. Tingnan natin yung daan.
Hmm.
Ayan na pala mga ka-explore.
Hmm, patay, patay. Kaya mabuti yung balya, baka gumalaw na naman.
Gumalaw ba yan?
Hmm?
Ay, may balde at kaldero.
Hmm. Ingat bro.
Ito na ba yun bro?
Hmm? Tingnan mo mabuti, baka gumalaw. Tingnan mo bro, parang may nakatira dito. Medyo ano po.
My God. Uy. Ano ba yan?
Huwag kayo, huwag kaming takutin. Sobrang mabulatin na talaga ako dyan. Hmm. Sobrang linis ng kahoy.
So, ayan mga ka-explore, no? Ayan na. Uy.
Dah. Meron talaga dito nakatira.
Obserbahan muna natin yung paligid ng kubo na to bro.
Sobrang natin.
Baka kasi may mahagip sa camera ba na pwede nating ma... Uh, may napansin ka?
Dah. Bro, may umiiyak bro dito bro.
Ah, iyak na iyak.
May umiiyak naman mga kadol.
Iyak talaga.
My God. Hey! Bro.
Para may wakwak sa ibabaw bro.
Lah.
Hoy, hoy, hoy.
Ah, sobrang lakas ng iyak bro. Palagi nakaiyak yun bro. Usapin mo nga bro. Saan bro?
Paano ba natin kakausapin yung iyak?
Wala na bro.
Nawala siya.
Bigla na wala.
Baby?
Wala. Wala na bro.
Bakit ka umiiyak dyan?
You know, talagang pinagpawisan ako.
Lah, may hangin bro, nga wala ama ano lah.
Pawis na pawis.
Tingnan mo yung ibang kahoy, di ba walang hangin dito lang.
You know, napakatahimik na ng paligid.
Hmm. Wala bro. Wala, walang boses.
Yun. Gusto ko marinig ng malapitan yung iyak ng sanggol bro.
Di bro. Yung dati bro, parang, parang eight, ano, mga eight years yata bro. Marami sila siguro dito bro. May mga damit pa dito. Parang mga eight years ba, umiiyak siya. Yung ngayon, bibi. Bata. Yeah.
May nakita ka sa ilalim?
Wala.
Ha?
Wala na.
Wala.
Wala na siya bro.
Ito may lighter pa dito.
Wala. Hindi.
Ha? Alo, bro, gumagana pa.
Gumagana pa.
Oh?
Ah.
Yan mga guys bro. Ibig sabihin bro, ah, bago pa to.
Bago pa yan.
Oh, bago pa to. Gumagana pa yung lighter. Oh. Ayan oh. Umaapoy pa siya.
Lah, yun bro. Nasa taas bro.
Ha?
Tingnan din bro. Labasan mo din. Nasa taas.
May mga gamit pa oh.
Wala na yan.
Luma na.
Luma na yan.
Oh, ayan oh. Ito, ito yung talagang may tumitira dito bro.
Oo. Gumagalaw yan eh, bro. Kung kumpensa dyan.
Yung mga ka-explore, oh, ilaw ito. Uh, gas yung nilalagay dito o uh, kerosene para umilaw to. Yan, may balde at may mga gamit pa. Ayan, mga gamit nila. Ayan, mga kaldero. May uh, kutsara, plato. Yan, may pantalon doon. Oh. Yan, at yung uh, banig. At tinatawag na pitate.
Dah, suara.
Sa kanya ba to bro?
Iwan ko. Huwag mong galawin-galawin yan bro. Dito tayo bro.
Ha?
Parang may nagalaw dyan.
Yan. Saan ba tayo nito? Bakit nawala na yung... Tay. Bakit nawala na yung iyak bro?
Ngayon, nagtaka tayo.
Nawala na yung... Hoy, hoy.
Bro.
Ha?
Dito.
Ano ba yun?
Pagmasdan muna natin mabuti yung paligid mga ka-explore. Yan sa ibabaw.
Yun.
Dun sa gilid. Nandito sa gitna. Comment lang po kayo kung meron kayo napapansin mga ka-explore.
Nagloko yung nagloko yung ano ko.
Ikot muna natin yung camera mga ka-explore.
My God.
Sa ibabaw ng puno.
Bakit ganito yung ano? Flashlight ko mga kadol. Nagloko naman. Bakit ganito bro?
Ha?
Ah, ayun bro.
Uy. Blinker yung tawag dyan bro.
Ha?
Blinker. Nagbi-blink siya.
My God.
So ayan mga ka-explore, no? Uh, bago kami alis, yan. Observe muna tayo konti, no? Baka marinig pa natin yung iyak. May na may na.
Parang bro. Parang gumagalaw konti lang yung balde, balde bro.
Gumagalaw yung balde.
Konti lang. Yung itong flashlight ko. Hmm? Ewan ko sa paningin ko lang.
Uy, lo, lo.